Yung mga tropa, oh. Kita niyo yung presyo, 1,000 na lang. Dati siyang 1,600. Pila. Ano, 1,600. Eh, makuha mo na ng ano, ng 1,000. Dami pang pipilian mga tropa. Nike, Converse, Adidas to. Adidas na, oh, dati siyang 1,600, oh. Superstar. Kaya makuha mo ng 1,000. Tapos dito naman tayo sa 680. Itong Adidas, no, kaso maliit lang siya, oh. Dati 1,400. Kaya makuha mo ng 680. Ayan. Dami pang sulit mga tropa. Dami pang pipilian, no? Pang arabas, pang forma. Tara, let's go. Alright. Mga tropa, shoutout sa inyo lahat. Mga subscriber natin na sulit dyan, oh. Dito naman tayo sa ano, Nas. Bagsak presyo naman sila, oh. Ukay ukay shoes. Ukay ukay lover dyan. Shoutout sa inyo lahat. Gandang hapon. Ayan. Kakakain na natin. I-update natin ngayon. Ito, dati siyang 1,000. Dati siyang 1,600 mga tropa, oh. Ngayon makuha mo ng 1,000. So, pila, oh. Pila na kadlaw, Pasko na mga tropa. Ayan, ang dami pong sulit ito, Brooks, oh. Tapos meron din sila dito na ano, halagang 680. Dati siyang ano, tingnan natin kung magkano ang presyo dati. O, dati siyang 1.4, oh. Puma. Tapos makuha mo na ng 680. Ayan mga tropa, tulungan mag-fix dito hanggang dulo. Let's go, alright. Tropa, oh. Dala yung presyo niyan. Ayan, mga highway, papunta Cubao yan, oh. Duratex, nandun yung Anson Supermarket, LRT Anonas. Tapos, mga Metro Motorbike Corporation, ito lang. Tapos ito, ukay-ukay na, oh. Tapos dito naman Yamaha. Tapos dun, dap-dap dun, oh. I-update natin ngayong araw na to. November 29, 2025. Ito, kita nyo mga tropa, 680 na lang yun. Mga sapatos dito. Sandals, 150 na mga tropa yung sandals yan. Ayan, oh. Tapos blouse, 50 na lang. Bagsak presyo din yung garments nila. 185, maong pants. Ayan. Mga trip yung maong pants dito, katropa, dito rin sa kabila. Mga t-shirt, oh. Main polo shirt, 85 na lang katropa. Meron ka ng polo shirt, t-shirt, pambahay, pangporma, pangharabas. Ayan, mga bag dito, halagang 300 lang. Bagsak presyo na rin mga tropa, mga bag dito. Jacket, baka naghanap ng jacket yan, 185 lang. Tapos ito, short, oh, 100 na lang, oh. Mga short dito mga tropa. Marami pang pipilian yan, oh. Pang bahay nyo, pang forma, baka meron kayong makita dito. Tapos mga t-shirt dito, ayan, mga bag, oh.
Pang travel, oh. Bagsak presyo na rin. Ito yung bag, oh. 200 na lang. Tapos yung slacks, 155. Siyempre may tawad pa mga tropa yan. Dito tayo sa bandang dulo. Yan, diretso. 385. Ayan mga tropa. Tapos dito, tingnan natin to. Yun, selected items, 180 yung mga tropa. Selected items, mga ano yan, mga branded mga tropa. Halo-halo na. Tapos dito naman tayo sa mga sapatos, oh. Ano, kita yung mga sapatos dito, katropa, bagsak presyo na rin yan. Ano, 380. Tapos dito naman, 680. Halagang ano, halagang magkano, 1,2. Yan, 1,2. Tapos makuha mo na ng ano yan, 680. Tapos dito sa kabila, ganun din mga tropa. 680, tapos 1,000. Wow. So, tingnan natin tong Ultra Boost mga tropa. Ano, boots pa ilalim, oh. Presyo 1,600, eh makuha mo na ng 1,000 to. Tingnan natin yung size. Yun ang size natin, oh, nakatago. Yun, oh. Yung size niyan. Oh, size 10 mga tropa. Adidas. Tapos ito naman Adidas na Superstar, oh. Dati siyang 1.6, oh. Tapos ang size natin, size nito. Yun, 8.5 mga tropa. Milimbit lang ba yung Adidas ito, oh. Ito, Nike, oh. Oh, goods pa ilalim. Magkano ang presyo? 1.8, oh. Tapos makuha mo na ng ano, 1,000. Yun natin size nito. Kaso medyo maliit lang mga tropa yung mga sapatos na iwan dito. Oh, 5.5. Oh, New Balance ba to? Maliit din mga tropang New Balance to. Presyo 1.2. Ngayon makuha mo na ng 680 to. Ito, Vans, oh. O, magkano lang to? 1.2 rin. Ito na ito. Kaso maliit lang mga tropa. O, dati siyang 1, 1, 2, 1, 8. Ah, 1, 2 katropa. Bagsak presyo na rin to. Kaso medyo maliit lang to. Anong size yan? Yun, size 7. Ito Adidas na medyo malaki katropa. Oh, magkano presyo nito? O, dating 1.9, no? Ay makuha mo na ng ano to? 1,000. Yung size, oh. US size 10 mga tropa. Made in Indo pa. Wow. Ito, Hoka, oh. Oh, dati siyang 1.8. Ngayon makuha mo na ng ano to? 1,000. Ang pila. Puma. Ito Puma ang bago pa, oh. 1.6, oh. Kaya makuha mo na ng 1,000 to. Yan, oh. Yung size natin. Kaso medyo maliit na tropa. 7.
Ito, ano to? Adidas ba to? Yung Adidas mga tropa, oh. Oh, magkano siya? 1.8. Yung makuha mo na ng 1,000 to. Siyempre may tawad pa to. Kaya bak mamaya, tapos mo na to. O, size 10 mga tropa, oh. Tapos Nike, ito Air Force, ano, Air Jordan, oh. Kasi mga maliit lang. Presyo 1.8, 1,000 na lang. Oh, gaano. Ito, kaso may issue na ako pa yung swelas nito. Ito Nike, na medyo maliit rin ito. 1.3. Ito Adidas, tingnan natin Adidas ito. Uy, wala siyang insole, oh. Ultra Boost din, oh. Oh, presyo 1.9, 1.8. Ayun, makuha mo na ng 1,000 to. Wow. Ito, Brooks, oh. Oh, 1.3. Tapos yung Balance na maliit lang size nito. At yung 1.4. Tapos makuha mo ng 1,000. Yung kasi medyo maliit lang to. Size 5 mga tropa. Ito Nike. Nike yung maliit din, oh. Oh, tingnan natin to. Medyo malaki ito eh. Yung size nito. Presyo. 1.6. 1.6 mga tropa ang presyo nito. Ito Brooks, oh. Tingnan natin presyo. Yung size nito. Oh, 11.5. Ito yata pinakamalaki ka tropa. Oh. Presyo 1.6. Yung makuha mga 1,000. Ito pong babae na ano. Mga Converse, oh. Magkano lang to? 1.4. Ngayon makuha mo ng ano, kaso medyo maliit na katropa ang size nito. Ito Hoka. Brooks ni maliit, pila. New Balance. New Balance na pangbata. Ito, tingnan natin to. Ano to? Adidas. Adidas nga to po. Oh, size 6 US. Ayan mga tropa, dito naman tayo sa halagang 680. Dati siyang 13, 12, 14. Ayan o, ito. Next sa kayo. Maliit lang. Pero yung ano lang to. Oh. Mahal pa to, 2,200 oh. Tapos makuha mo na ng to, 680. Oh. Yan mga tropa yung mga sapatos dito. Dami pang pipilian, oh. Pang porma, pang arabas. Tapos mga maliit yung size mga naiwan dito. Halagang 600 lang, oh. Yung Converse, oh. Mas maliit din. Size 4. Ito Nike, oh. Yun lang, may issue na ako tropang Nike dito.
Ito Adidas oh. It's not made kasi maliit lang presyo ang ano to, size nito. Tingnan natin size. Yun. Size 5. Ito Adidas oh. Ganda ng color nito mga tropa oh. Mas maliit lang siya. 5.5. Makuha mo na ng ano, 680. Magkano ba ito dati? Oh, 414 oh.